What's up guys? Ngayon lang ako nakapag vlog ulit kasi nasira yung gimbal ko at dahil na rin sa problema personal at busy na rin ako sa aking trabaho bilang securityguard. So ngayon guys, ipapakita ko sa inyo kung ano ang itsura ng Jollibee kapag tuwing gabi. So tara, quick.
What?
Guys, dito tayo naman guys, mag roaming around tayo dito sa paligid ng Jollibee. Ito pala ang itsura guys ng Jollibee kapag tuwing gabi. Napakatahimik. Yan naman ang car wash guys dito sa gilid ng Jollibee Puerto. Dito tayo guys sa gilid. Mag-roaming around tayo guys. Bilang securityguard ng Jollibee. At ngayon lang ako nakapag-vlog ulit guys. Halos 8 buwan nang nakakalipas. Dito guys, meron ako nakita natutulog dito guys na mga bata. Ito yung mga batang hamog. Ayan guys oh. Tatlo sila. Itong dalawang ito Muslim to. Yung isa naman Kristiyano. Magkakasundo tong tatlo ito guys. Kasi kapag araw ng manglilimos sila doon sa drivethru. Tara guys, pupuntahan natin ang drivethru. Dito tayo sa bandang likuran.
Ayan guys. Ito dito guys, mayroong mga punong balete oh. Ayan oh, ito yun. Oops. Ito guys. Ito naman ang likuran ng Jollibee. Pupuntahan natin ang drivethru guys. At bilang pag roving na rin. Dito naman ang area ng drivethru. Ito guys. Oops, walang customer. Kakaalis pa lang ng customer ng drivethru. Ito yung station 1 guys ng drive. Ayan. Walang nagbabantay. Mayroong yan si Manager Ryan Cadero guys. Panggabi siya ngayon. At dito naman tayo sa harap. Ang harapan ng Jollibee ay Puerto Elementary School. At ito naman yung highway guys. Ayan. Ito yung harap ng Jollibee. Ayan guys, nakita nyo naman. At merong aso dito guys.
What?
Na itong aso ito guys, dito na nanirahan sa Jollibee. Kasi sabi nila maliit pa to, dito na siya na padpat at dito na rin siya lumaki. Kasi pinakain siya ng mga ibang mga crew members ng Jollibee. Kaya dito na siya na malagi. Ito yan guys, ang harapan ng Jollibee Puerto kapag gabi. Napakatahimik ngayon guys.
Ganito guys kapag gabi guys dito sa Jollibee. Napakatahimik. Pero ewan ko lang sa ibang branch pagka medyo magulo sa iba. Pero dito talaga tahimik kapag tuwing gabi. At meron dumating na isang sasakyan na ayun, apat sila na customer. Andun sila sa loob guys, kumakain. At siya nga pala, ito yung parkingarea ng Jollibee. Ayan guys. Anong pangalan mo bata?
Jure.
Jore.
Pilipinas.
Pilipinas? Philippines?
Pilipinas.
Philippines. Ang apelyido mo?
No, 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 no.
Pilipinas.
Sige, taga saan ka?
Ikaw.
Mantikaw.
Tuod.
Tuod. Malayo yun, ha? Bakit nandito ka sa Jollibee?
Palayas na ako ng ginikanan na namo.
Pinalayas ka ng ginikanan mo? Bakit? Bakit ka pinalayas?
Si Nara na ako permente.
Ha? Pinaluhod ka ng asin?
Si.
Ito ba yan? Oh, pangalan pala niya guys, si Bangkil. Oh, ako na nagbibigay ng pangalan. Bakit hindi ka pa natulog, Bangkil? Ah, ano nangyari sa'yo? Ha? Tapos ka na bang kumain? Ha? O baka mayroon kang gustong sabihin. Sabihin mo lang, mag-order tayo dyan. Order ako. Sige, sabihin mo. Anong gusto mo? Chicken meal? Burger steak? Sige. Spaghetti. Siguro guys, hanggang dito lang siguro tayo. At abangan nyo naman ang susunod kong mga video. Maraming salamat sa panonood.